Ano ba, Venice? Napakaamos mo, puro ka laro. Kanina pa tayo paglilinis, di ba? Pumasok ka nga doon, tignan mo yung itsura mo, parang walang nag-aalaga sa iyo. Punta ka doon, maligo ka, dalan mo.
Pinapagalitan mo na naman ang anak mo. Ako nang bahala. Ako na mag-aasikaso sa kanya.
Paliguan mo yan, ha? Tignan mo yung itsura ni Venice, napakaamos. Sige, alis na ako.
Teka lang.
Oh, ano na naman?
Yung kiss ko.
Ano ba? Mamaya may makakita sa atin dito eh. Doon na lang sa loob. Ano ba yan? Malilate na ako sa trabaho. Magpahalik pa kasi.
Kung bakit bagay naman dapat sa loob pa kita ng bahay halikan eh. Pwede naman sa labas, di ba?
Baka nga may makakita, di ba?
O ano na naman? Mag-boyfriend girlfriend naman tayo. Wala naman sigurong problema doon.
Eh, kahit na basta alis na ako. Bye-bye.
Mag-ingat ka sa daan, okay? Pinapahalagan kita. Oh, bumalik ka?
May naiwan kasi ako yung sa kalan, yung pinagpapatungan ng pag ano.
Ah, oo.
Parang kaldero.
Pasensya na, nakalimutan ko ilagay sa tricycle. Sige, sige na.
Kukuhanin ko na.
Ano, nakuha mo na.
Nakuha ko na. Alis na ako, ha.
Pasensya na.
Nagmamadali kasi ako.
Uy, teka lang. Kiss ko.
Doon nga sa loob. May makakita na naman eh.
Uy, pre.
Uy, pare. Basta ka?
Okay lang ako. Akala ko ba isasama mo yung pinsan mo?
Pinsan? Oh, di ba sinabi ko si Juliana isasama ko? Ano pinsan?
Ay nga, si Juliana. Di ba pinsan mo yun?
Pare, hindi ko pinsan yun. Girlfriend ko yun.
Alam mo, pre, napapansin ko dyan sa girlfriend mo, parang kinakahiya eh. Kasi, pre, kung mahal ka talaga nun, bakit itatago ka pa? Bakit sasabihin na pinsan ka pa? Mahirap yan. Seryoso ka pa talaga dun?
Seryoso ka ba sinabi mo?
Oh, pre, hindi ako nagsisinungaling sa'yo.
Baka iba lang yung tinutukoy niya, hindi ako.
Mahirap yan, pre. Kung ako nasa posisyon mo, masasaktan ako eh. Mas maganda sana kung kausapin mo siya. Yung masinsinan, parang malaman mo yung kung bakit ka ginaganon, kung bakit ka itinatago, kinakahiya.
Kakausapin ko na lang mamaya.
Kausapin mo maayos, pre.
Tsaka muna.
Parang kaibigan na to.
Mm. Opo, okay naman po ako dito. Tsaka nalilibang naman po ako sa mga bagay-bagay. Yes, opo. Ito naman, okay naman ako dito. Mm.
Ano ba? Kanina pa yan eh. Sino ba yung kausap mo? Paulit-ulit na lang eh. Kakain na, di ba? Parang tanga naman eh. Dahil mo paulit-ulit. Kailangan paulit-ulit. Kailangan sinusundo. Dalian mo! Tara, kakain na nga eh. Paulit-ulit. Parang dalian mo. Gusto mo pa ng kape pagtitimpla kita? Huy, gusto mo ng kape? Ha! Umimik ka! Kung gusto mo ng kape! Hindi ka makausap ng ayos eh. Kanina ka pa? May problema ka ba, ha? Galing ako sa trabaho. Tapos ganito madadatnan ko. Ang usapan natin, kumain ka. Di ba? Yun lang yung hinihiling ko eh.
Totoo kasi nan, may nangyari kasi sa bahay. Umuwi ako, sabi ko, di ba? Nililinis lang ako ng bahay. Actually, nagkaaway kami ng kapatid ko eh. Gusto kong sabihin lahat sa'yo yun eh. Pero alam kong pagod ka na sa trabaho. Kaya minabuti ko na lang na hindi na lang sabihin. Kasi ayoko makadagdag sa isipin mo. Kaya ko naman eh. Diba nakilala mo akong malakas? Gaya ng mga panahon na pinaglaban kita. Natatandaan mo ba?
Hindi sa ganun yon. May kausap ka rin sa labas, di ba? Baka doon mo sinabi. Wala kang tiwala sa akin eh, ano? Di ba tama ako? Wala kang tiwala sa akin? Kaya hindi ka nag-open sa akin, di ba? Ha? Ano? Umimik ka!
Alam mo, napakahaba na pinagdaanan natin. Then I realize, na ganito pala ako sa'yo. Mahal kita. Baka totoo ako sa'yo, pero bakit tinatago mo pa rin ako? Wala naman akong ginawa masama sa'yo eh. Bakit ganito? Tinago mo ako sa lahat. Pinsan mo daw ako. Tapos naging kapatid mo ako. Sino ba ako doon? Ano ba ako sa'yo? Ba't tinatago mo ako? Wala naman akong ginawa sa'yo masama, di ba? Lahat ng kakilala ko ay pinakilala kita sa nanay ko, tatay ko, kapatid ko. Lahat sila nakakilala na sa'yo. Tapos, ay na naman.
Ba't kailangan mo ko ikahiya? Ba't kailangan mo ko itago?
Sorry, babe. Ayoko lang kasing masira yung career mo. Iniingatan din kita. Baka kasi mamaya mapahamak ka.
Natatakot ka na masira yung career ko? Hindi ko naman inisip yun eh. Simula pumasok ako dito, di ba? Kung ano yung nakaraan mo, tinanggap kita. Kung ano yung pinagdaanan mo, tinanggap kita. Pero bakit hindi mo ko tinanggap? Hindi mo ko kayang tanggapin. Hirap ba yun sa'yo? Na dapat nga ikaw yung tinatago ko eh. Pero hindi ko ginawa. Hindi ko ginawa kasi mahal kita. Hindi ko ginawa kasi ayokong iparamdam sa'yo na itago. Gaya ng ginagawa mo sa akin. Mahal-mahal naman ako, di ba? Bakit di mo kaya ipagmalaki? Ano pa bang rason? Ano pa bang dahilan? Mag-iisang taon na tayo. May 2, di ba? Bumili pa ako ng singsing para sa ating dalawa pero sakit-sakit ang ginawa mo sa akin. Ate!
Oh, bunso!
Ate, busy ka ba?
Hindi naman. Oh, anong sadya mo at bakit nakasimangot ka? Para ka naman pinagsakloban ng langit at lupa niyan.
May nangyari eh.
Tungkol na naman ba to kay Juliana? Dun sa girlfriend mo na may anak?
Oo, doon nga. Hindi ko na alam kasi ate kung saan ko ilulugar sarili ko eh. Mahaba-haba yung mga panahon na pinagsamahan namin pero ito yung halos pinakamalala siguro nangyari sa akin. Pinakilala niya akong pinsan. Mahal ko siya. Sobra. Pero mas masakit pala yung ginawa niya. Hindi ko na inisip yung sarili ko para sa kanya. Mas inuna ko yung nararamdaman niya kaysa sa nararamdaman ko. Wala akong ginawa masama sa kanya pero bakit ito yung ginanti niya sa akin?
Johan, sinabihan na kita tungkol dun sa babaeng yun.
Sa tingin mo ba, tama pa ba yung ginagawa mo? Lahat ba ng ginagawa niya sa yung treatment, deserve mo ba yon? Tinanggap mo na nga yung anak niya eh, kahit hindi mo kadugo. Tapos, yan pa yung ibabato niya sa'yo. Kung ako naman sa'yo, Johan, mag-isip-isip ka na rin naman.
Laki kong tanga, ate. Napakalaki kong tanga. Ganito ba nagagawa ng pagmamahal?
Mahal mo, pero hindi ka mairespeto. Bukod pa doon, ikinakahiya ka pa. Sino ba naman kasi yung matinong girlfriend na ipapakilala ka bilang pinsan lang? Mag-isip ka. Tsaka, bata ka pa. Gwapo ka naman, di ka naman pangit eh. Mas marami ka pang makikilala na mas matitino at mas deserve na babae para sa'yo. Sana, pag dumating yung time na yon, kalimutan mo na rin siya. Oh, paano? Tara muna sa loob. Nagluto ka ng suman doon. Tara!
Sige po, ate. Tara.
Merienda na tayo.